Yo, what's up mga tol? Welcome back again dito sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel at hindi ka pa nakalike, palike naman ang video na to. At baka hindi ka pa nakasubscribe, yan, subscribe nyo na. At i-hit nyo na rin mga tol yung notification bell dyan sa baba para lagi kayong updated, no, sa tuwing mag-upload na naman tayo ng panibagong video. Itong video na to is para lamang sa mga nagsisimula na, no, sa mga nakapag-apply na na bilang isang TikTok affiliate. Kumbaga meron na silang six hundred pataas na followers. Yan, para malaman nyo kung paano nga ba maglagay ng product sa ating showcase, no. Para pag may nag-visit sa ating uh, TikTok account, makikita nila yung uh, showcase natin, may mga laman ng product yun. And pag may nagustuhan sila at bumili sila sa showcase natin, magkakaroon tayo ng komisyon. Kaya yun, tuturo ko sa inyo na step by step paano nga ba maglagay ng product sa ating mga showcase. Kaya huwag na natin patagalin pa, no? Umpisa na natin. Let's go! So yun mga tol, punta na agad tayo dito sa ating TikTok application. Open na natin yung ating TikTok account. Once na open na natin yung ating TikTok application, punta na tayo sa ating profile. Yan, para makita nyo, no, paano nga ba maglagay ng mga product, no, sa ating showcase. Yan. Once na meron na tayo six hundred followers pataas, magkakaroon na tayo dito ng basket. Yan, makikita nyo. May basket na tayo and may mga laman na, na product na pwede na natin ibenta, no. Yan, may laman na yung showcase natin, yung basket natin. Yan, napakarami niyan. Depende sa inyo kung ano mga bayong mga product na gusto nyo ibenta dito bilang isang affiliate. Yan, di ba? So ngayon, tuturo ko sa inyo paano nga ba mag-add ang mga product, no, para magkalaman yung mga showcase nyo. So punta na tayo dito sa ano, sa tatlong guhit na to. Yan, para uh, maano na natin, makita nyo na, no, paano maglagay ng product. I-click natin itong TikTok Studio. Yan, once na na-click natin yung TikTok Studio, punta naman tayo sa TikTok Shop for Creator. Yan, click natin yan. Then hanapin naman natin dito yung Product Marketplace. So, Product Marketplace, click natin to. Yan, napakadali lang nito mga tol, no? Mag-add ng mga product. Ito, pwede na tayo mag-add ng product dito. Basta nasa sa inyo na yan kung ano mga product na gusto nyo ilagay sa showcase nyo. Yan, makita nyo. May add na na nakalagay. Yan, pipili na lang kayo dito ang product na gusto nyo ibenta, no, na ilagay sa showcase nyo. And may makikita kayo dyan kung magkano yung pwede nyo kitain, di ba? Yung naka-red na yan. Halimbawa ito, i-click ko lang yung add. Yan. Okay, then hanap ulit tayo. O, kaya itong, so dapat yung medyo malaki-laki yung pwedeng kitain natin, no? Kahit mga five pataas. Click ulit natin yung add. Okay. Yan, naka-add na. Ganun yun. Ganun lang ang gagawin nyo. Katulad nito, ano itong, ano to, new portable speed type C, three thousand milliampere mini. So, i-click din natin to.
Okay. Then, ito, ito. Click natin yan. So, once na, na ano na kayo, okay na, nakapag-add na kayo ng product. Basta lahat na magustuhan yung product, i-add nyo para meron kayong uh, mga ibebenta na, no? May laman ng showcase nyo. Balik na tayo sa showcase natin. Tingnan natin kung nandun na yung mga in-add natin. Ganun lang naman maglagay ng product sa ano, sa ano natin, showcase natin, mag-add. Basta may nakita kayong add yun, click nyo lang yung add para magkalaman ng showcase niyo. Lalo na yung mga uh, mabenta talaga, no? Yung magandang ilagay sa showcase. Tingnan natin. So ito na, ito na yung ating nilagay mga tol. Ayan, may laman na. Ayan yung kinlik natin. Then, meron sa baba pa yung iba. Ito, ito, ito. Ito. Yan, di ba? O, ganun lang. Na, napakarami ng ano na, laman na yung ating showcase. Ganun lang maglagay mga tol ng product sa ating showcase bilang isang TikTok affiliate. So yun, uh, sa susunod na video mga tol is tuturo ko naman sa inyo paano ba maglagay ng basket, no, sa ating mga video. Paano ba ilagay yung yellow basket sa video natin. Yun, uh, hanggang dito lang muna yung video natin. At abang-abang lang kayo sa susunod na video, no? Dahil marami pa tayong share ng mga tutorial, no, about dito kay TikTok affiliate. So yun, uh, maraming salamat sa panonood mga tol, no? At kung nakatulong sa inyo yung video na to, pa-like and comment, share and subscribe naman, no? At i-hit nyo na rin yung notification bell para update kayo sa tuwing mag-upload ulit tayo ng panibagong video. So maraming salamat sa panonood. Thank you and kita-kits.